Alam nyo mga kabukid, huwag kayong mahiya. Ito ang mga ginawa ko, kaya hindi ako nahiya. Ang iniisip ko, akin namang account ito. At pwede kong gawin kahit anong i-vlog ko dito sa account ko. Magsayaw ako, magdrama ako, kumain ako sa labas, o mag-tutorial ako. At naiibahagi ko ang mga natutunan ko. Ang iniisip ko mga kabukid, bakit ako mahihiya? Wala naman akong inaapakang tao para ako ay mahiya. Lahat naman ng content ko ay nangyayari at makatotoo at talagang ginagawa ko ito. Kaya huwag kang mahiya kung talagang passion mo ang pagbablogging. Matuto po tayong humarap sa camera, mag-project at palaging nakatawa. Kaya ang iniisip ko, bakit ako mahihiya? Hindi naman ako kilala ng ibang mga nanonood sa akin, maliban na lang sa ibang mga nakakakilala sa akin. Pero yun namang ginagawa ko ay talagang tunay na nangyayari at ginagawa ko naman po talaga at makatotoo ang aking mga content. At kung hindi ka haharap sa camera, hindi ka magiging confident sa iyong sarili. At kung ano ang pwede mong i-content, go lang. Malay mo balang araw, may mag-viral sa ikinontent mo na yan. Kaya more and follow and share kay Kabukid. Magandang gabi at maraming salamat. Bye-bye!